Hello mga idol, gandang hapon sa ating lahat. For today's video, sasama ako sa mga ano, sa mga pinsan ng misis ko. Pupunta kami doon sa may ilog, you know. May ilog, yung ano na yun, yung ilog na yun. Pupunta ako doon. Andun na sila. Susunod lang ako kasama ko misis ko. Nang ano sila eh, nanguhuli ng ano, ng tilapia ba yun? May dala silang ano, yung lambat na hinahagis. Hindi ko alam kung anong tawag yun. Tawag yata sa amin yung, ewan ko anong tawag yan sa amin mga idol. Pero punta tayo doon, yung motor tayo mamaya. Mamaya mainit pa eh. Doon tayo pupunta para makita natin kung paano hulihin nila. Ang ganda rito sa ano mga idol, sa Tabuk. Ganda yung ano, mga ano, yung ano, yung mga <clears throat> bundok. Lawak. Lawak yung ano mga idol, lawak yung bundok. Mamaya pupunta tayo. Sama ko yung ano, misis ko. Doon oh. Yun, doon tayo pupunta mga idol. Malayo-layo yan eh. <coughs> Yung ilog na yun. May parang ano, mga bundok-bundok. Magmotor kami. Dito kami dadaan, iikot kami. Init pa, maya-maya. Kanina pa pumunta yung mga kamag-anak niya eh. Nanghuli ng ano, tilapia. Samahan natin mga idol. Maganda to. Dito daw dadaan eh. Doon pupunta mga idol. Layo. Lakarin lang sana namin kaso ano, malayo daw. <laughs> Lakarin lang sana namin ng ano, yung misis ko. Kaso malayo daw sabi nila ano, sila mama. Kaya motor lang kami. Ano mo, dami. Nasa puno ng ano talaga, nasa ilalim yung mga bahay. Ang dami mga puno-puno. Ang ganda. Ang ganda yung mga ano dito, you know, yun yung bahay nila ano, nila mama. Yung tiyahin ng misis ko. Ang ganda. Kahit mainit, natulog nga ako kanina tanghali, diyan kami natulog sa may ilalim ng puno. Dala lang ako ng upuan. Okay, sarap yung tulog mga idol. Sige mga idol, samahan mo ako. Tara. Let's go. Mga idol, nandito na tayo sa ano, sa may ilog. Umuwi na yung pinsan ng misis ko. Wala, konti lang huli, eh, ilan lang piraso. Tabukol pala tawag nila noon mga idol, yung lambat na hinahagis. Nalaki pala yung ano dito, laki yung ilog dito sa Tabuk. Ano? Ang ganda mga idol. Andito kami, tumuloy kami. Kasama ko yung anak ko. Tsaka yung isang ano, bali apo, apo na ng misis ko. Yan. Lawak. Lawak ng ilog mga idol.
Ano? Sarap siguro dito maligo. Lamig siguro dito maligo mga idol. Ah, pag maanohan to mga idol, ligo talaga to ngayon. <laughs> Ligo talaga to idol. You know. Lawak ng ilog. Meron pa doon oh. Yun doon mga idol. Meron pa doon. Ano, ang gaganda yung mga ano mga idol oh. Yung mga bundok. Grabe, lawak. Doon yung anak ko. Kasama yung ano niya, pinsan niya. Naglalaro. Ang ganda. Parang <laughs> nagbabadya na ano mga idol. Naulan. Kaya makulimlim. Ganda. Ah, liguan to ngayon mga idol. Saan kaya doon banda maligo mga idol oh? Sarap siguro doon maligo. Wow. Okay mga idol. Iwan ko muna tong ano, yung GoPro ko. Kasi hindi na GoPro yung gamitin ko. Hindi muna. Ito na lang muna cellphone. Ano, ang lawak. Yung mga bundok doon mga idol oh. Ang ganda. Ano, paikot talagang ganun-ganon no. Parang halos magkaparehas yung shape ng mga ano, mga bundok. Lawak ng ilog pala din dito. Yun. Talagang ay, sarap maligo to mga idol. <laughs> Kaso hindi malamig. Tingnan mo yung magpinsan doon, oh. <laughs> Hindi kasama yung ano si Bunso. Kasi hindi kasya sa motor. Hirap kasi, hirap yung daan. Bato-bato din mga idol. Papunta dito. Oh, wow. Ang ganda naman talaga.
Yun, sila tayo nandun, oh. May dulo. Tabukol pala tawag doon sa kanila dito mga idol, yung hinahagis na ano. Hinahagis na ano ba yan, yung lambat, tabukol. Ganda mga idol, oh. Aw. <laughs> Sarap maligo. Amo mga idol, oh. Kaso parang ano, parang nagbabadya yung ano, ulan. Makulimlim. Ganda sana pag ano eh. Pag medyo pa ano na yung araw, ganda sana tingnan. Yung magpinsan, you know. <laughs> Nagbabanding din yung magpinsan. Mamaya pa kami aalis mga idol, balik ng ano, Quirino, mamayang madaling araw. Wala. Umuwi na yung mga ano, kamag-anak na misis ko, ando na. Kami na lang tumuloy. Kasi gusto ko maano yung ilog. Makita yung ilog. Wala pala. Wala na sila, umuwi na. Ganda rito. Kung may short pa ako mga idol, may dala pa akong short, ligo talaga ako. Kaso wala akong dalang short eh. Kaya hindi tayo makaligo. Hindi makaligo mga idol. Ang ganda. <laughs> Panalo. Lawak doon. Ah, doon pa. Dito yung ano, eh, Barangay Kawayagan. Oh. Oh, Kawayagan. Oo nga, Kawayagan, Kalinga. Kalinga Province dito mga idol. Ganda, lawak yung ano. Talagang ano talaga oh. Gala-gala na hapon na kasi. Sobrang init dito mga idol kanina, grabe. Hindi mo maano yung init. Pag nasa labas ka, grabe sakit. Alam mo yung ano ko, oh, pulang-pula na yung mukha ko. <laughs> Grabe yung init dito mga idol. Talagang is. Grabe. <laughs> Mga idol, oh. <laughs> Yung bata naligo na. <laughs> <laughs> Wala lang akong dalang ano, may dala pa lang akong ano, yung short mga idol. Ligo talaga ako. Kaso wala akong dala eh. Dala ako ng ano, ng damit. Kasi akala namin uwi kami agad. Hindi pala, akala namin uwi kami ngayon ano eh, kanina tanghali eh. Eh mamaya pa daw madaling araw kami balik sa ano, Quirino. Ano din yung idol, mahaba-haba din yung takbo namin. Nasa 7 hours din. Galing dito sa may ano, may Tabuk, ano bang ano to dito? Tabuk Kawagayan. Tabuk Kawagayan mga idol. Tapos papuntang ano, Quirino. Quirino Ilocos Sur. Ano din, takbo din na 7 hours. Matindi yung daan, may maganda yung daan. Kaso yung may iba parte na palubak-lubak, bato-bato, ganito mga idol oh. Ganito, tapos paakyat pa, pag ganun. Mahirap din. Para yung mutmut natin talagang iyak-iyak eh. <laughs> Sulitin natin yung bakasyon kasi pagbalik natin dyan sa ano, pagbalik natin sa Maynila, trabaho na naman mga idol. Tagal na naman makabakasyon dito, ilang taon na hindi nakabakasyon yung misis ko dito sa ano nila. Nasa 9 years na rin ata, 9 years hindi siya nabakasyon. Ngayon ulit sama, maliit pa yung ano, maliit pa yung anak namin. 'Yun. Yung ano na 'yun. Maliit pa yan, nagbakasyon dito. Siguro nasa ano pa, 9 years old. O ngayon, ano na, nasa mag-18 na yung anak ko. Laki na, bata pa. Ganun pa siguro kaliit yun. Yung anak ko bakasyon dito. Ngayon, laki na. Kaya hindi na niya, pagdating nga namin dito, nahanap namin, hindi na nila alam kung saan na banda eh. <laughs> Ganda pa rin. Sulit pa rin yung bakasyon mga idol. Panalo pa rin. Kaso pag ano dito mga idol, grabing init pag ano, tanghali. Talagang no, halos hindi ka makalabas. Grabe sakit sa ano, sakit sa balat mga idol, yung init. Sayang yung video ko sa ano mga idol, yung kuha ng GoPro ko sa Quirino, papunta namin dito, galing kaming Quirino. Ano, maingay. Pangit pala pag nasa ano, wala pa kasi tayong magandang mga gamit mga idol pang ano eh, pang vlog eh. Tsaka na, maka ano rin tayo niyan pag sakali <laughs> pagpala rin. Maganda, lawak din oh. Ciao. Sis. Makaligo sana kaso wala eh. Ano? Yan. Doon pa yung ano namin. Doon pa yung bahay ng Eh, kamag-anak ng misis ko. At dito mga idol, talagang panalo. Ang ganda talaga sa probinsya manirahan mga idol. Pag ano na, pag tumanda na, ang ganda talaga sa ano, probinsya manirahan. Kasi makaano ka ng presko ng hangin. Ganda. Dami pa silang mga alaga ng mga ano, manok na native. Araw-araw mga idol, ulam puro manok native <laughs> mga idol. Sabaw-sabaw. <laughs> Talaga namang banatan talaga mga idol. Kain. Mamaya pa kami alis, madaling araw. Balik kami, ano, balik na naman kaming Quirino. Anuhin ko na yung GoPro ko bukas para maganda na yung kuha, yung cave mga idol. Yung ganda, ang ganda tingnan. Kaso gabi kasi kami dumadaan. Mga bukas maaga kami. Makuha na natin ng video mga idol. Ang ganda. Maganda yung mga ano nila dito. Lalo na doon sa may ano, sa kung anong parteng lugar yun. Ang ganda. Ang ganda yung ano nila doon. Mga bundok. Talagang lawak talaga yung bundok dito mga idol. Grabe. Talagang panalong panalo talaga yung ano. Yung isa naligo na. Yung bata. <laughs> Naligo na mga idol. Naligo na yung bata mga idol, oh. <laughs> Sakay ko pa yan sa ano. Kaming tatlo sakay sa mutmut mamaya. Kaso hirap yung daan eh. Pababain ko siguro, palakarin ko muna yung anak ko sa may bandang ano, bandang unahan. Ganito mga idol, oh, yung daan. Ganito yung daan mga idol. Daanan mo, lalaki mga bato. Kaya kawawa si Mutmut pag kargahan mo ng ano, may angkas ka, kawawa. Wow. Sulit oh. Ganda doon oh. Lawak. Lawak yung ilog dito mga idol. Tingnan mo naman yung mga ano, magpinsan, nagbabanding. Galing pa naman magtagalog yung ano, <laughs> yung batang yan. Galing magtagalog. Kaya yun, nandun lagi sa kuya niya. Lagi niyang inaano yung kuya niya eh. Talaga naman, kaganda-ganda. Panalong panalo mga idol oh.
Yung mga idol, oh. Lawak. Ito yung ano pala mga idol, taniman ng mais. Ano, inano na nila. Siguro taniman na to. Ano na nila, lawak din yung taniman ng mais, oh. Grabe, lawak. Nandun yung ano, you know, yung bahay na yun. Yun, yung bahay na yun. Hindi yun dito, yung pangalawa, nandun sa malayo. Doon pa yung bahay ng ano, pinsan ng misis ko. Doon pa kami uwi. Yun, nandun. Iikot lang kami. Ito, doon. Lawak. Lawak yung taniman ng ano, mais. Hanggang doon sa may dulo. <coughs> Ganito yung ano dito mga idol. Hanap buhay nila mga idol, oh. Mga bundok. Ang ganda. Ang ganda tingnan yung mga bundok, oh. Oh. Yun, oh. Ang ganda yung bundok na yun, oh. Ang bundok na yun mga idol. Ang ganda. Talagang green na green yung ano niya. Yung kulay niya. Ito wala na kasi hindi na natin masyadong makikita mga idol. Makulimlim kasi. Yun, natakpan ng ano, baka nagbabadyang uulan yan. Iniwanan ko muna yung anak ko nandun. Dito ako pumunta. Abi. Panalo. Ano? Hanggang dito. Dito. Papunta doon. Doon pa sa kabila. Doon pa sa kabila yung ilog. Lawak. Laki yung mga ano dito. Yun mga idol, puntahan na natin yung anak ko. Pauwi na rin kami. Kasi ano na, medyo nagdidilim na. Para <clears throat> hindi ako mahirapan. Hirap kasi yung daan doon mga idol. May parte na ano, ganitong ano, ganito. Ganito yung ano, pababain ko siguro yung anak ko mamaya. Kawawa si Mutmut mga idol. <laughs> Puntahan na natin yung anak ko. <clears throat> Pag malakas siguro to yung ulan dito, grabe siguro abot dito, oh. Diyan yung ilog. Ito doon sa kabila, hindi pa ito. Doon pa sa kabila mga idol. Doon pa. Kabila pa siguro. Kasi may tubig dito, doon din sa kabila may tubig din mga idol eh. Ang ganda. Kaso hindi makaligo kasi walang dalang damit. <laughs> Hanggang tingin na lang. Sarap sana maligo. Hanggang tingin na lang tayo muna. Next time, pagbalik natin mga idol.
Balikan pa rin natin to kahit malayo, mga idol. Uwi nga tayo ng ano, uwi nga tayo ng Leyte na malayo yun, idol, sa dito. Ito, ano lang takbo dito eh. Nasa 12 hours lang. <clears throat> Eh, yung papuntang Leyte, so asa ano pa yan, hanggang Sorsogon pa lang yan. Nasa 14 hours to 13 hours yung takbuhin, mga idol. Maganda lang yung daan doon. Dito, ano, talagang pahirapan talaga yung daan dito. Pero kaya balikan pa rin natin to. Hindi tayo ano, hindi tayo magsawa balik-balik dito, mga idol. Andito yung mga kamag-anak ng misis ko sa Tabuk. Sa Tabuk-Tabuk, Kalinga Province. Sa Kawagayan, Tabuk. Shout out sa mga ano ko, mga viewers. Maraming maraming salamat sa inyo, mga idol, sa walang sawang pagsuporta at sa panood ng mga video ko. Nihingal ako, mga idol ah. Nihingal ako, mga idol. Lakad kasi ako doon, oh. Doon ako galing. Doon sa malayo. Iniwanan ko muna yung anak ko na dito. Lakad doon, nihingal ako. <laughs> Talagang pawis. Nagpawisan talaga. <laughs> Pauwi na rin kami, mga idol. Kasi ano na, padilim na. Eh, hindi natin kabisado yung daan. Sige, mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.